mga troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga bariya. So, sarili namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at talagang magiging hassle on both sides. Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong feature upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. Mga please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa alagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!